Hi guys! Nasa layasan na naman ako! And nandito ako sa office ni Mama. Oh, naka-jumper ako. Diba? Ang cute ko! Ang cute ko! Sabihin niyo, ang cute ko! Hala, namilit. Pero ayun nga. May pupuntahan kami ngayon. Uuli ako. Kasi ako ay nalulungkot. Hala, nalulungkot. Nababaliw. Nababaliw na sa bahay. So, aray ko! <laughs> Di pa naglagasa. Ah, yan. Ba? Baka nakapag-ayos na ako. Crop top kasi to. So, ang pangit daw tingnan. Pero, I think okay lang naman. Ito siya. Diba? Tapos shoes. Everything. Nag-ayos lang konti ng buhok. Kinulot ko lang siya ng konti, pero mawawala din ito mamaya. Pero at least para siyang may volume, hindi yung bagsak na bagsak. Ang cute, parang bata dito. Diba? Yun lang. Nagchichismisan kasi sila dun sa may office talaga ni Mama. Nandito ako sa may court. Ayan. Ah! Feels like yung suit na sa Netflix. Pinapanood ko. Ano bang gagawin ko ngayon? Wala. Ito lang. Ganito lang ako. Nakaganyan na ako. Tissue to. Cinco. Yun lang. Gagawin ko dito. Ah, tunga nga lang ako. Nagandahan lang. Ang cute ko, no? Tsa. Guys, tama na to. Mamaya update ko kayo kung nasa na kami. Update na naman. Sana makapag-outro na ako, no? Sana ngayon may outro na to. Kasi lagi na lang wala.
Kailangan kong tandaan na kailangan kong mag-outro. Puro na, hi guys, wala nang bye guys. So, diba? Ba yun? Hi guys, nasa Tagaytay na kami. Ito yung isa sa pupuntahan namin. Mommy! I'm gonna eat! Yan, sinasabi ko. Masarap din daw yan. Finally! Kuya Elmer. Kuya Elmer.
Huwag nga kayo magdala dito ng nenas. Ano yan, tunay?
Ano, kailangan natin extra?
Meron.
Tatlo.
Sira ng tatlo.
Ayaw din ni ano, ayaw din ni Tito Dimson sa gantong oven.
Hindi na ang ano yun
Ha?
Sa gantong oven, ano.
sa mga araw.
Bakit?
Nakaganon lagi si Tito Dimson, di ba? Nakaganyan lagi. Nakaganyan. Nakaganyan. <laughs> Hi guys! Nasa Starbucks Hiraya kami sa may Tagaytay. Abay, doon lang naman yun. Ayun. Akala ko nag-story ako. Saan ako story?
Diyan na, wala pa.
Wait lang guys. Pipicture lang. Hi guys. Oh, mami!
Ang hirap, ano, ba't ang hirap sandalan? Parang hihiga ka na pag sumandal ka.
Malayo.
Malawa, maano. Gusto mo ba tikman ate? Sure ka? Bago ko higupin. Ano ba talaga? <laughs>
Hindi na kayo nabigay.
Hindi nga.
Pwede na sa mami.
Feeling ko.
Tapon mo tubig. May tubig yan!
Feeling ko talaga. Matikman mo to.
Hindi pa naman.
Promise. Hindi ga. Ito, hindi ito in-order ko sa'yo.
So, ayos na rin. Masarap na siya.
Oo nga, no? Hindi ba?
Tikim lang eh. Dapat pag tikim ko, konti lang eh. Ano na? Ang tawag dito? Ay, may dinagdag ka pa eh. Vanilla sweet, oh.
Yan na yun. Cold brew. Vanilla sweet cream cold brew.
Yun ang sasabihin.
Oo, yan lang. Natikman mo na yan.
Ah.
Hindi pa? Eh, ano yung binigay ko sa'yo dati?
Pwede, pwede, pwede. Mapait na malamig.
Ito yun. Ito na yung lagi kong in-order.
Pwede.
Ito yung low calorie.
Pwede yan sa inyo. Patingin mo sa mami. Parang may ice.
Wala na naman na niya.
Sa inyo, parang may ice. Pwede lagyan ng ice cream. Oo nga.
Yak!
Sobrang pait.
Pag nilagyan ng ice cream, di ba mabasag?
Oo nga.
Nati, ganun lang siya na ano. Tas low calorie pa. Ay,
Tapos low calorie pa.
Hmm?
Sunod, ito na.
Ba hindi niya nabili sa akin?
<laughs> May gusto mo coffee jelly.
Next time, Jazz.
<laughs>
Pwede na sa inyo.
Low calorie yan. Yan ang aking go-to drink na bago na.
Namiss na siguro ako ng... Hindi na marunong gumamit ng ano.
Pero meron mas masarap. Shake yung pizza kahapon mo yan. Masarap yan. Pizza to. Mas pizza ng tunay yung kahapon.
Ano ba kahapon? Shakey's eh.
Oo, hindi ko man.
Ayan. So, sa susunod na video, nakain na lang kami at nagchichikahan dyan ng kung ano-ano. So, ayan na. Baka kasi maboard kayo. Tsaka ano, tatamad ako mag-cut. De, joke lang. Pero ayan, nagchichismisan lang kami. Kung ano-ano lang yan. Kwento-kwento lang, ganyan. O, diba? Parang saya ng kwentuhan. Inom-inom lang, chill-chill, ganyan kami. Nagpapatay lang kami ng oras dyan. Pero ang saya.
Hindi mo?
Ito, 50%.
Okay. Ano?
50%.
Nako? Bakit?
3 days eh.
Yesterday.
Ay, 3 days daw naman outside.
Yung bago namin yan man 4 days na outside.
1 day lang daw outside daw.
Ah, naka 50% off yan?
Hi! Nasa office na ulit. Tapos gumala. Balik office na. Kapagod. Kainit. Nasend ko na! Ay, andiyan. Ano ang gagawin? Ah, nagpalit pala ang damit. Binila ko ni Mama. Wala na. Dito na lang ako. Yun lang for today. Thank you guys for watching. Thank you so much. Bye-bye. See you soon again.